Alam nyo ba kung paano natin mapaparami ang bunga ng talong? Hello mga ka-agri! Ngayon ituturo ko po sa inyo yung simple tips na kayang-kaya nyo pong gawin kahit baguhan pa lang kayo sa pagtatanim. Coming up! Tip number one ay yung pagpaparami natin ng sanga ng tanim nating talong. Mas maraming sanga, mas marami po siyang ibubunga. Ang ginagawa po ng iba para dumami yung sanga ng kanilang mga tanim, yung tinatawag nating pruning o toppings. Pagka walo na po yung dahon mula doon sa pinakababa, bibilangin po nila yung dahon tapos aalisin po nila yung pinakatalbos. Pag inalis po nila yung talbos, lahat po ng nodes, itong mga balikat kung saan tumutubo yung mga dahon, tutubuan po yan siya ng panibagong sanga. So yun po yung isang ginagawa ng mga farmer para dumami yung kanyang, uh, sanga. Kaya po eight to ten na dahon yung binibilang bago tayo nag-aalis ng pinakatalbos para mas marami po yung pwedeng paglabasan ng mga sanga. Kasi kung dalawang piraso pa lang po yung dahon tapos inalis na natin yung pinakatalbos, dalawang sanga lang po yung pwedeng tumubo. Then disclaimer lang po, hindi naman lahat ng nodes ay tinutubuan talaga ng mga sanga. Ang ginagawa naman po ng iba yung Y pruning, letter Y. So pagka tumubo yung isang sanga, hinahayaan na po yan nila. Inaalis nila lahat ng mga sanga dun sa lower part ng letter Y para sa taas lang po siya tumubo. Sa ganitong paraan, mas matibay yung tanim kasi bushy siya, hindi siya mahaba, no? Ang maganda naman po dito, nahahati yung bigat, no? Hindi lang siya nakakonsentrate dun sa isang sanga kasi dalawa yung pinaka main trunk natin. Then kahit hindi po tayo mag-pruning, tutubo-tutubo pa rin po yung mga sanga na yan. Kasi nakadepende po yan sa pag-aalaga natin, depende rin yan sa nutrients, sa panahon, yung pagtubo ng mga side shoots. So ito, hindi natin siya na-pruning kasi malaki na siya, pero tumutubo pa rin po yung mga side shoots niya. So hinahayaan ko lang kasi mas maraming sanga, mas maraming bunga yung ating tanim. Tip number two, yung pag-aalis natin ng unang bulaklak tsaka unang bunga. Nakaraan, binawasan ko na po ito ng bulaklak tsaka unang bunga niya para mag-concentrate siya sa pagpapalago. Kasi kung hahayaan natin na magpatuloy po yung unang bulaklak, mag-i-start na po siya ng kanyang pagbubulaklak, yung flowering stage niya. So hindi na siya magpapalago. Dahil po na alis ko yung unang bulaklak niya, nagtubo pa po yung ibang mga sanga, ayun, dumami. So mas marami po itong isa sanga, hanggang po dun, hanggang dun sa baba may mga tumutubo pa rin na sanga.
Kahit hindi naman po natin alisin yung unang bulaklak tsaka unang bunga, walang problema po doon. Lalo na kung medyo malapad yung ating taniman, hekta-hektarya, mahirap na po siyang, ah, gawin kasi sobrang dami ng mga tanim. So nasa sa atin po yun kung gusto natin alisin. Pero yung ibang farmer, yan po yung pinapractice nila kasi mas tumitibay yung tanim at mas mahaba yung buhay ng kanilang mga talong. Tip number three ay yung pest management. So kailangan po agapan natin yung mga peste na sirain po yung tanim nating talong, lalo na po yung mga dahon. Pag tinamaan po ito ng aphids, itong mga talbos, magkukulubot yan, mapipigilan niya po yung pagbubulaklak at pagbubunga ng ating tanim. Kaya konti or minsan hindi na po nagbubunga yung mga tanim nating talong. So kailangan po natin maagapan. Then dito naman, mapapansin nyo po may mga butas yung dahon ng ating talong. Hinahayaan ko po yan kasi, ah, normal lang naman po na merong mga peste as long as hindi po ganun kadami. So hinahayaan ko lang yan para yan po yung kainin ng mga peste kasi dito sa kabilang bakod may mga tanim din po na talong. Ayan o. So hindi ko po makontrol yung mga peste. So galing po dyan nakakalipat dito kaya may mga peste pa rin po dito sa ating garden. So basta hindi pa siya ganun ka-destructive, hindi pa talaga totally sinisira yung ating mga tanim, okay lang yan. Kasi, ah, part pa rin ng ecosystem na merong mga insekto na pagkain din ng ibang insekto. Pero kung lahat po yan nasira na, talagang kailangan na natin siyang sprayhan. So para makontrol din natin kung hindi talaga maiwasan, pwede na tayo mag-spray ng Oriental Herbal Nutrients two, yung O H N two. I-spray lang po natin sa mga dahon para hindi sila kainin ng mga insekto. Tapos itaboy din nila yung ibang mga peste. Para naman sa aphids, kailangan makontrol po natin yung langgam kasi yung langgam yan po yung katandem ng mga aphids. Naglalagay sila ng pagkain dun sa mga talbos na pinupuntahan ng mga aphids. To. Habang kumakain yung mga aphids na yan, binabantayan naman sila ng mga langgam para hindi sila kainin ng mga peste ng aphids. Tapos yung aphids naman magpuproduce siya ng honeydew na pagkain naman po ng mga langgam. So kung makokontrol po natin yung langgam, definitely makokontrol po natin yung pagkalat ng mga aphids. Tip number four ay yung fertilizer. Ang ginagamit ko pong fertilizer, yung ating swamp fertilizer. Ito po may mga dahon ng malunggay, may mga balat ng gulay, balat ng prutas na nandyan na sa ilalim kasi binaligtad ko po yung materials para mababad naman yung mga kitchen waste. So ito po yung ginagamit ko na abono, hindi na po ako bumibili. Ito lang yung ginagamit ko dito sa aking backyard garden. Kung makikita nyo po, very effective. Healthy yung mga tanim, even yung mga leafy vegetables natin. Ang gaganda ng mga dahon, yung alugbati, malalaki yung dahon. Tapos yung sili, ang daming bunga, yung bell pepper.
So pinagdidilig ko lang po ito araw-araw. Nire-refill ko lang ang ating swamp fertilizer para kinabukasan, pwede naman po ulit siyang magamit. So tandaan natin kapag ka nagsisimula na siyang magbulaklak, kailangan po yung fertilizer na binibigay natin ay mayaman po sa potassium kasi yan po yung nagpaparami ng bulaklak at bunga ng ating mga tanim. Anong mga fertilizer ba yung mayaman sa potassium? Kung kayo po ay gumagawa ng concoction, pwede po yung fermented fruit juice. So gawa siya sa mga prutas, yan po yung mayaman sa potassium. Yung swamp fertilizer, kung meron siyang mga balat ng gulay, balat ng prutas, yan po ay mayaman din sa potassium. Tip number five ay yung pagkakaroon natin ng natural insect attractant o yung ating flower garden dito mismo sa ating gulayan. Napaparami po kasi nito yung ating mga pollinators na nakakatulong po para mabuo yung mga bunga ng ating mga tanim. Nakakatulong din po sila to attract yung mga beneficial insects na predator naman ng mga peste. Kaya less po yung problema natin pagdating sa mga peste. Ang ginawa ko po dito sa aking garden, ito yung bulaklak na pamilya po ng senya, tsaka yung kamantigi, pati yung ating marigold. Nilagay ko po siya sa gitna ng aking garden para puntahan sila ng mga pollinators. Tapos madadaanan nila yung mga iba't ibang gulay na nakatanim dito sa aking garden. So tulad po niyan, meron na namang uh, stingless bee. Ayan o. So sila po yung tumutulong para mabuo yung mga bulaklak at maging bunga. Tip number six, kailangan po malinis yung paikot ng ating mga tanim para wala silang kaagaw sa nutrients. Tapos wala rin pong bahayan ng mga insekto kasi kung medyo masukal, marami pong mga insekto tulad ng tipaklong na kumakain dun sa mga dahon ng ating tanim. Tip number seven, ito po napaka-importante. Natutunan ko po sa isang farmer. Kailangan po yung palagian natin pag-harvest. Kung harvestable na yung bunga, pitasin na po natin para tuloy-tuloy yung kanyang pagbubulaklak at pagbubunga. At wag na wag po natin hahayaan na mahinog yung mga bunga dyan sa puno kasi titigil na po sila sa pagbubunga. Kasi aakalain niya na tapos na yung kanyang purpose, na serve niya na, kaya nagpuproduce na siya ng seeds na magpapatuloy ng kanyang susunod na generation. Then tip number eight, yung give more, take less. Ito napaka-importante rin, lalo na po sa mga nag-organic. Kung marami po tayo na harvest sa ating tanim, kailangan mas marami rin po tayong ibabalik na abono para tuloy-tuloy yung kanyang pagbubunga. So, dapat inaalagaan natin sila, binibigyan natin ng pataba para magbigay din siya ng magandang bunga. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!